Kaya dito, pagdating ng winter season, tinatakpan to namin ng, sabi ko nga rin na trapal. Tapos may maintenance siya na yung ano, yung tablet na yon. Good morning sa mga suki ko dyan. Magandang araw po, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. <laughs> Lahat na lang na maganda nasa, sana nasa inyo po ngayon. Kung anong oras na panood nyo itong video na to. Ngayon pala, diretso na tayo ha. Ah, ngayon pala yung ano, ah, tatakpan na namin itong swimming pool. Pero bago natin takpan to, kailangan ko munang ilabas yun papunta dito. Ipagulong ko muna siya kasi di ko kaya mag-isa yon na buhatin talaga kasi sobrang bigat niya. Kasi ang laki niyang naka-roll yun, niroll ko yung bagong, uh, bago ko tinago para may space siya sa taguan ko para makita niyo kung saan ko tinago. Tara, samahan niyo ko. Ito yon yung uh, trapal o lona. Ito yung gagamitin na pagtakip doon, pero tutulungan ako ni Miray para kaming dalawa maghatak sa kabilang dulo para di ako, kasi pag isa lang to hindi kaya. Eh, ito nga eh, pagkalabas pa lang dito, hirap na hirap ako nito dahil ang bigat nito. Siguro nasa mga, i-estimate ko ang kilo nito, no? Sandali. Siguro nasa mga sixty kilos or seventy kilos ang bigat nito. So kita niyo naman ang laki nito. Yun, ang hirap to ilabas. Tapos ilatag ko pa to, tapos kailangan i-prepare ng husto para ano siya, uh, hatakin na lang namin to mamaya. Kailangan siya ilatag ng pahaba, kung anong porma ng swimming pool, kasi may mga ano to siya eh, may mga, mga kung siya siya papasok lalo sa mga sa may hagdanan banda, may hawakan banda doon, tatlong ano to siya parte na kailangan itapat mo rin siya para paghatak na nun, dire-diretso lang siya. Pero di ganun kadali, ang hirap to. Panoorin nyo kung paano to namin ilagay. Ang hirap talaga to. Hindi to, <laughs> hindi to ganun kadali nga gagawin namin ngayon. Maya-maya, uh, tulungan niya ako nito. I-prepare ko lang to. Pero solo muna ako nito ngayon ha. Ako lang muna mag-isa. Ayun, gagawin ko nito is tumba-tumba ko lang to para makarating tayo doon sa baba. Ganyan lang. Di ba? Magandang exercise to. Umagang umaga. Ay.
Ayan. Ayan. Nandi, nandiyan niya siya. Ayan, nakalatag ko na siya. Kailangan dito, may hahawak dito isa. Saka doon, isa rin sa dulo. Para sabay kami papunta rito. Hanggat darating dito, dito hanggang dito yan. Dito isabit yung ano. Ito isabit. May sabitan yan dito. Pahaba din, ah, papunta roon. Paikot din yung mga sabitan na yan. Kaya sabi ko, hindi to basta-basta na gagawin na isang tao lang kasi hindi talaga kaya. Kasi pag alam nyo kung mag ano yan, lu, malagyan ng tubig yan o mapasukan ng tubig yan yung trapal, ang hirap na, ang bigat, sobrang bigat yan kasi tubig eh. Tapos pagka naumpisahan na yung ano, tubig na papasok sa trapal, dahan-dahan na yung tubig na ano, dadami <laughs> hanggat mapupuno yung ano, mapupuno yung trapal na yan. Yun ang hirap hatakin. Uh, kailangan mabilisan to mamaya. So kailangan ko tong i-prepare ko na tong mga to para mamaya isabit na lang. Yung mas basta masabit lang yung dulo, yun na yun. Uh, wala na masyadong problema yan pagka nag paikot na magsabit. Basta maumpisahan lang dito. Wag lang malunod talaga yung trapal kasi ang hirap na talaga. Dito hindi pwede dito na ano kasi ma, ma, to, ma masagasaan namin to mamaya ito. Pero marami yan ha, marami yung mga butas-butas dyan na may mga dyan namin isasabit mamaya. Try namin ni Mira ito kung magandang exercise nga to <laughs> ngayon. Ito yung uh, alam niyo ba yung tubig na to, nasa mga six years na na hindi to pinapalitan ng tubig tuwing magsa-summer na lang o pag uh, patapos ng uh, spring season, bubuksan na naman to. Tapos ito, normal to, maraming dumi kasi lalo pag uh, dumaan yung ulan, yung mga dahon pupunta dito, papasok sa ilalim. Ayan na nga, umpisa na yan sila. Normal yan na medyo matrabaho pagbukas. Pero itong tubig na to, six years siya walang palit-palit ang tubig kasi ganyan ginagawa namin dito, natakpan na pagdating ng winter. And then may maintenance din siya na ano, na chlorine na pang winter para di siya lulumutin ng husto. Uh, yun. Pagka nakabili kami noon, papakita ko sa inyo kung anong klaseng chlorine yon pang winter. Basta ano siya, iba siya sa normal na chlorine. Kasi itong ginagamit ko pa ngayon is normal pa yan, pang ano pa yan siya, pang maintenance talaga. Iba yung maintenance kasi yung chlorine pagdating ng winter. Ayan ang ginagamit namin.
Ayan. Ano Ray? Kaya? Kaya?
Kaya.
Ha!
Kaya po. Baka ma baka malublob sa tubig.
Kailangan lang. Hindi natin ma malublob sa tubig yung kapag kasi bigat talaga to. Ito na. <laughs> Si Miray ang ano. Taon-taon ganyan ginagawa namin ito. Pero pag bukas, ako na lang. Pero pag uh, maglagay nito, hirap kasi.
Lamig.
Di bali kung magbukas, mabasa siya. Pero pag naglagay nito, kailangan ko talaga siyang tawagin. Ray, Ray. Kailangan i-ano natin ha. Huwag malublob.
Pero kailangan ng ah, mas
Ray, Ray, ano mo? Ray, Ray, wag, wag, wag.
dito sa dulo. <laughs>
Hatak mo dun. Ayan. Hawakan mo dyan. Pasukan, ang hirap na yan.
Alamig ang tubig.
Sobra talaga. Para ice water.
<laughs> Israel.
So, di na yan mag ano.
Hindi yan bababa, di ba?
Hindi na yan.
Ano, yung ano kamay ko.
Ha?
Sobrang lamig.
Ice water talaga tubig. Ayan. So, ayan. Buti. Na ano talaga. Nalagay namin ng maayos. Yan, kulang na lang yan eh.
Alaga ko, wala ano.
Isabit na lang tong mga to. Ganyan. Ang hirap kasi to pag naunahan ka ng pagpasok sa tubig. Ah, pasok, pasok. Naunahan ka ng ano, ng tubig dyan na eh, umpisa na sila. Maya-maya yan. Gagapang na lahat yan dyan. So, ang bigat na yan. So ngayon gagawin, kahit ako na lang nito. Ako na lang nito, Ray. Kaya ko na to kasi, di naman to ano eh.
Ang gagawin ko na to ay sabit ko na lang ito mga to. Yung ginagawa ni Miray, ganyan. Ganyan gagawin ko. Sabit lang dyan. Yan.
Malamig kaya ng ano. Ito wala nga. Wala.
Wala na eh. Ginatata ng aso nga yan. Ang aso nila, mga amo. Ganyan lang yan. Paikot.
Meron isa doon natang, ano, natanggal. Na kasama yung sa baba niya.
Oh, kasi ano yan? Ano yan?
Luwag na yata. Malamig kaya ng kamay ko na ano. Grabe yung tubig. Sobrang lamig.
Pwede siguro ako yan. Tuloy nito. Yan, tuloy natin to. Tanggal pa yung sintas ng sapatos ko. Katatakbo. Tali ko muna to. Meron kasi yung iba na sobrang diin talaga. Oo. Balikan ko lang yan. Masyadong siyang ano, dumikit. Yun. Tapos kabila. Yan siya nalunod. Pero wala na itong problema kasi nakasabit na eh. Grabe lamig na tubig. Kala mo sa ano, nasa refrigerator ang, ang lamig talaga. So nakita nyo dito, ito yun siya. Dito natin eh, sabit. Sabit natin dito.
Kabila ganun din. Ito, ito madali lang yan eh. Ayan o. Ilabas yan ganyan kasi may sabitan siya dyan. Tapos iangat. Okay na. <laughs> Okay ha. Thumbs up ako ng dalawa. Kasi na ano na talaga, nasa natakpan na to. So antay na lang, antay na tayo ng ilang buwan ito bago buksan ulit. Pagbukas nito, madalas ako ako lang mag-isang gumagawa. Kasi kasi pagka nagbukas nito, di bali na ma, malunod yung ibang trapal sa loob. Pero mas maganda rin kung dalawa. Pero madalas kasi dito pag nagbubukas, ako na lang kasi ano na, ilagay ko na ito, patuyuin ko siya. Tapos tsaka so, kasi pag ano to, sobrang dumi to pagkadating ng ano, pagdating ng bukasan nito kasi dito lahat yung mga ano nga dahon. Tapos may mga putik-putik. Kaya ito yung ano, ito yung lilinisin ko na naman pagka bago itago. Yan, ito yung sabi ko nga kanina, yung tubig na to na six years na bale, o magsi seven years na nga eh, na walang palit-palit tubig to. Ganyan lang yan. Uh, nung uh, last year, last year tama, sobrang dumi talaga niya. Green na green talaga ang tubig. Akala namin di maka-recover ang tubig. Pero binilhan din ng mga daming chemical ang nilalagay. Di ko na alam kung ano mga klaseng chemical yun ang nilalagay dito. Pero bumalik sa normal ang tubig. Luminaw bigla nung pagdating ng mga dalawang linggo. Pero ang tagal ha. Dalawang linggo din ang makarecover ang tubig na sobrang green niya tapos biglang luminaw. Uh, kaya ito lang yan siya na Nakastock lang yung tubig na to ng magsi seven years na. Itong darat-, darating na taon, seven years na siya. Walang palit-palit tubig to. Nag, na ano lang to, nabas, nabasiyo lang to ng tubig noong ano, noong inayos yung sahig nito kasi nga may natanggal na mga tiles niya, yung mga maliliit inayos. Last yun na nagkaroon ng uh, binasiyo ang tubig. Pero noong pagkatapos nun, wala na. Ganito na, takpan na lang pagka ano na, pagka ganitong winter na. Nakatakip na siya dyan. Kaya yun ang technique dito pagdating ng winter, takpan ang swimming pool. Pero hindi lahat ang swimming pool dito na tatak, tinatakpan pagdating ng winter. May ibang swimming pool na pinabayaan lang. Pero pagdating ng paglinis yan, grabing linisin talaga ah, kasi yung mga dahon, alam mo naman pag uh, winter dito, nag-ulan, para may bagyo din minsan dadaan, lahat ng mga dumi dito pupunta. Pero ito di masyado to siya na mga sobrang madahon. Dadaan na yung dahon dito pagka ano dito oh. Ayan. Pero ito, napansin nyo to? Ito, ito, ito. Pati sa kabila. Yun parang nakausli. Pero ano yan? Babalik yan sa mag-fix yan. Mag-fix yan siya. Ayan oh. Pagka nag, naunat ng husto yan, magpipix yan. Lalo pag uh, dadaan yung tub, uh, ano na yung tubig. Ayan ang mga tubig na yan oh. Ayan na yan siya. Mag, magpipix yan dyan. Ayan na nga oh. Pag napasukan siya ng tubig, magpipix kusa lang siya dyan. Grabe ang lamig na tubig sa tubig sa, ang lamig na tubig talaga. Kala mo may ice water. Kunin natin yung flotation, lagyan natin sa ilalim ng ano, ng mm, trapal para may maintenance tayo dito sa sa chlorine. Ito, kailangan tandaan to siya kung saan nakalagay kasi minsan naliligaw ako kung saan ang saan ang chlorine ko na ilagay. Ayan, dito natin itago. Sa ilalim nito. Diyan yan. Minsan kasi pag nagtatago ko nito, <laughs> hindi ko na maano kung saan. Yung minsan lulut, ano yan doon, tatakbo yan sa bandang gitna. Kaya minsan, pagbukas ko na, minsan, kaya pagbukas ko na lang sila makita. So yan, hanggang dito na lang ako. Kita nyo na ating uh, swimming pool ngayon, ating ginawa na tinulungan ako ni Miray sa pagtakip nito. Huwag nyo pong kalimutan na i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel. Bago matapos ang video na to, nandyan po yung dalawang video lalabas. Yan, yan, dalawa na yan. Pwede nyo pong pindutin yan sa alinman dyan. Kung maaari, panoorin yung dalawa na yan kasi uh, it, yan po yung video na yan na uh, ginagawa namin dito. Nilagay ko yan sa in-cards ang tawag niyan. Pwede nyo pindutin yan diretso para mapanood nyo po yan. Yan, yan, oh, yung dalawa na yan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong papanood. God bless po. Bye-bye.